Yeah. So, ito guys, dumb cane. So, pamilya siya ng aglaonema. Ito na siya. Ito guys, yung dumb cane. Gagawin natin ay ayusin natin siya. Yan, yan yung itsura niya ngayon.
Nasaan mama mo? Tulog kaya kanina yan? Tulog ka?
Yan.
Tulog kayo ni mama?
So guys, ito yung ating dumb cane. Yan, ganito na itsura niya. Ayan, kasi matagal na siya. Kaganyan lang siya. Ganyan. So, itong halaman na ito guys, yung indoor plant na to ay isa siya sa mabilis siyang mabuhay. Mabilis siyang mabuhay at tumataas din siya. Ganyan. So ngayon, iriripat natin siya guys. Riripat. <laughs> Kasi tingnan nyo naman tsura niya. Ganito na siya. Oo. Wala na siya. Nandito na siya sa... Wait lang. Ganyan na siya. Yan. Wala na siya sa tamang pwesto. So, ang gagawin natin ngayon, iriripat natin siya sa malaki. Malaking lagayan. So, ililipat natin siya. So, guys, ano, dalawang klase ng tao na nagtatanim. Dalawang klaseng taong mahilig magtanim. Yung isa, ano ba yan? Tama ba yung sinasabi ko? Yung isa naman, o dalawang klaseng kamay na kamay, gano'n na lang. Ano, yung isang kamay, mabilis siyang mabuhayan. Yung isa naman, mabilis siyang namat. So, saan ka doon? Saan ka doon, guys? Ay, oh. Ayun. So, simulan na natin siya, babe. Ang unang-una na lang. Mabilis lang naman itong mabuhay, kaya ang gagawin natin. Kaya hindi ako magwo-worry, guys, kasi mabilis lang ito mabuhay. Ilipat lang natin siya kasi ang pangit niya na. Yan.
So, ayan. Pwede naman natin siyang ano, ikat na lang. Ito, kasi may ugat na siya eh. Gagawin natin ngayon. Kakat na lang natin. Ay! Yan. Tapos, so itong, aray. So itong dalawang to, itong ano na to, bali, apat siya na stem. Apat na stem, tanggalin natin siya. Ako kasi guys, mabilis ako mabuhay ng tanim. Ganyan. Kaya hindi ako nagwo-worry. So ayan. Tabi mo natin sa pang. Ayan. Tapos yun, ilalagay natin sa loob ng bahay. But, ang ganda nito kasi, gumagapang din to.
Sorry, kasi dahon, oh.
Gumagapang siya, tapos, maganda rin siya pang indoor. Ganun lang kadali guys, maglipat. Lipat ba tawag doon? Basta ano yan? Propa-, propagating, propagating, propagate. So ito, itanim natin dito. Kasi sayang to eh. Siya mabuhay.
What?
Mabilis lang yan. Yan. So, mapapakita ko kay ano, si kay Jinky Pacquiao, may indoor din siya na ganito. Ang ganda. So, ayan. Di ba ganun lang kadali? Ang ganda. Ang ganda nito sa indoor. Tapos, pag lumago siya, tapos, ito kasing stem niya, ayan, mabubuhay din nan. Hindi yan mamamatay. Ano, mabilis lang to siyang mabuhay. Tapos, ito yung gumagapang kapag lagyan mo siya ng kahoy o ano ba sa indoor, sa loob ng bahay mo yan. Diba ang ganda niya? Tingnan niyo.